Mga kapatid, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Kumusta ang puso natin ngayon? Alam nyo, sa Ebanghelyo natin mula sa Lucas 10, may isang eksena na napakaganda at medyo nakakakaba rin. Ipinadala ni Jesus ang 72 alagad, dala-dalawa sila, para ipahayag ang paghahari ng Diyos. Pero ang bilin niya, medyo kakaiba. Sabi niya, huwag kayong magdala ng pitaka, supot o kahit sandalyas. Parang sinasabi niya, "Anak, huwag kang umasa sa sarili mong kayamanan o preparasyon. Ako ang bahala sa iyo. Magtiwala ka lang." Minsan kasi sa buhay, ganyan din tayo, di ba? Bago natin gawin ang isang bagay para sa Diyos, ang dami nating checklist. Kailangan ko muna ng sapat na pera. Kailangan ko munang maging confident. Kailangan ko munang maging perpekto. Pero ang paalala sa atin ni Jesus ngayon, go! Huwag mong hintayin ang perpektong pagkakataon, dahil ako ang gagawa sa iyong sapat. Tingnan niyo ang sinabi niya. Isinusugo ko kayo na parang mga kordero sa gitna ng mga asong gubat. Wow! Medyo delikado, di ba? Isipin mo, isang tupa sa gitna ng mga lobo. Pero dito mismo, sa gitna ng kahinaan at panganib, doon sumisikat ang tunay na pananampalataya. Hindi tayo isinusugo dahil malakas tayo. Isinusugo tayo para ipakita na ang lakas ng Diyos ay gumagalaw sa ating mga kahinaan. Ang tapang na sumunod kahit takot, ang lakas na nagmumula sa pagtitiwala sa Kanya, iyan ang misyon. At huwag nating isipin na ang misyong ito ay para lang sa mga pari, pastor o madre. Hindi po. Lahat tayo ay kasama sa 72. Bawat isa sa atin ay may misyon. Baka ang misyon mo ngayon ay ang maging inspirasyon sa pamilya mo, o ang magpatawad sa taong matagal mo nang kinikimkiman ng sama ng loob. Baka ang misyon mo ay maging liwanag sa madilim na mundo ng social media, na sa bawat post at comment mo, kapayapaan ang dala mo at hindi away. Sa iyong trabaho, sa iyong tahanan, sinusugo ka. Hindi mo kailangang maging magaling na speaker o sikat na influencer. Sapat na ang isang pusong handang magmahal, isang kamay na handang tumulong, at isang bibig na handang magdala ng kapayapaan. Ang utos ni Jesus ay napakaganda. Pagpasok ninyo sa isang bahay, sabihin ninyo, "Maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito." Ang kapayapaan na ito ay hindi lang absence of conflict. Ito ang shalom ng Diyos, kapayapaan ng puso, isip at kaluluwa. At saan ka man pumunta, dalhin mo yan, sa opisina, sa kalye, sa usapan niyo ng kaibigan mo. Kung tatanggapin nila, maganda. Kung hindi, ayos lang din. Ang mahalaga, na ibahagi mo ang biyaya ng Diyos at ang kapayapaan na iyon ay mananatili sa puso mong tapat sa Kanya.
Kaya ngayong araw, huwag kang matakot. Kahit pakiramdam mo ay isa kang tupa sa gitna ng mga lobo, tandaan mo, dala mo ang kapayapaan ng Diyos at Siya ang kasama mo. Sabay-sabay tayong manalangin. Isara natin ang ating mga mata at damhin ang presensya ng Panginoon. Panginoon, salamat po sa pagtitiwala mo sa amin. Salamat sa pagtawag mo sa amin bilang iyong mga manggagawa, kahit hindi kami karapat-dapat. Baguhin mo po ang aming mga puso. Alisin mo ang takot na humayo ng walang kasiguruhan at palitan mo ito ng pananampalatayang Ikaw ang aming lakas. Tulungan mo kaming maging daluyan ng iyong kapayapaan sa aming mga pamilya, sa aming mga trabaho, at sa bawat taong aming makakasalamuha. Gawin mo kaming instrumento ng iyong pag-ibig. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Maraming salamat sa inyong pagsama sa ating pagninilay ngayon. Kung napagpala ka ng mensaheng ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito at i-share sa inyong mga kaibigan at pamilya. At mag-comment ka ng Amen sa ibaba bilang tanda ng iyong pananampalataya. Para sa mas marami pang pagninilay, i-click mo na rin ang subscribe button. Muli, pagpalain tayo ng Panginoon.